Grabe yun. Bago lang to nangyari dito sa Kiwalan. Sa harap mismo ng Republic. Grabe, punong-puno ng isda. Daming isda. Nagkalat. Grabe yo. Nakatulog si ron driver ani.
Walay gwardiya nga spotter. Pero obligasyon na nila ba? Walay gwardiya nga
Dito to sa Kiwalan. Sa harap mismo ng Republic.
Walay gwardiya nga ni.
Daming isda. Grabe oh. Grabe yung isda. Daming isda. Yan. Ang driver niyan, kumusta yung driver?
Bro, bro, katundog. Ako lang.
Ah,
Sige Wala yun siya.
wala sila naunsa.
Ang iyang magulang may luoy bro. Magulang na.
Unsa may magulang?
Dire.
Bali?
Huwag nalangkat eh dito.
Katulog mo siguro sa driver ani?
Walay. Kasi yung dagan niya, one twenty ang dagan.
Oh, grabe.
Kasi yung dagan niya, estate kayo niya. Tagbo, tabok ng wingban.
Ay, naimitabo?
Oh, wingban niya. So gikan sulod ba ni tabok niya, walay walay gauge spotter. Walay gwardiya nga gauge spotter.
Ay, ay, silikayan niya dito.
Oh, pagtabok niya, niya sirado pa ni. Di ang dubo sa wingban na dre.
Ah, gilaros lang niya diya.
Yang gi yang giliko. Oh, laros na diya.
Ano ini, ma-review mo na C C T V dire. Oh, ipa-review nila. Sige. Allah.
Asa kung kung gibangga niya si wingban, patay sila duwa sa siya magulang.
Ah, mao pod, oo. So yan na lang ambulandos diya.
Bulandos na diya.
Kusog, one twenty ang dagan. Para asang biyahe ani?
Ya, ya, ya kung gibrikan.
Ah, gibri- oh, sigsag gyapon to.
Oh, haros gyapon.
Para asang biyahe ta ani?
Una pa sa Cagayan no?
Ah, Cagayan?
Una pa sa Cagayan.
Ah, Cagayan. Unahan sa Cagayan.
So,
Okay. Usa mo mga isda ni, discard, damage na ni.
tangan ni isda. Pangatag lang gano'n eh.
Panghatag na gyud ni.
Ya, ang gwardiya, ang gwardiya kay inisog pa gyud.
Gahulat eh. Mo ba?
Oh, gwardiya diya.
Anyway, ma-review mo na sa kuan. Sige.
Ay siya ka, naman ko, naa nga wala kay kadri. Tulog mo ka.
<laughs> Unlock to siya.
Ya mga motor ya gitapok. Yang gipakasaban.
Oh, may witness.
Yang gipakasaban.
Oh.
Sa mga motor ya. Yang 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 kwadyo yayaw ba? Yang yang gising-singkahan.
Amo ba? Nasa may rason niya, suko-suko siya.
Ay siya, so ang motor ya, mga mga kana, nakaharang man ang mga motor ya, yang, yang gising-singkahan ba?
Ah.
Duolong pa na kana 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 lagi kana tambok ba?
Oo.
Duolong pa niya, so sing-singka man ka.
<laughs>
Ay pagsingka-singka ba?
Ah, driver na.
Mura magsingkag bata.
Mao, mao.
Magtarong ka. Ah. Kay planta man gud diri, lagi planta lagi diri pero mo istorya kag tarong.
Mao.
Di ang gwardiya na wala, wala na wala na kita.
Nag-inisog ra day kalit. At least buhi ang driver ug ang pahinante. Ay, madahom. Ah. Grabe, ang daming isda talaga. Oh. Hulat ng mga tao ni ba pag yun na pag <laughs> punit gini.
No. Ito ni dagko dito.
Ha?
Ni dagko dito.
Ano dako ka dito? Grabe no. Grabe. Ayan, wala na itsura ang elf. Ah. Grabe. So ang nahitabo di ani kay nay migawas diha, mi mi cross gikan diha sa planta. Tapos kining icer kusog ing dagan. Siyempre gilikayan niya ang van daw. Diri siya napaingon. So kay wala kunoy nagkuan. Walay nag-guide sa diri sa paggawas. Murag kalit siguro mi gawas ang van. Pero kusog daw kay dagan aning kuan elf. one twenty matod sa itong napangutan-an nato. Aha, salamat ra pod sa Ginoo kay buhi ang driver. Grabeng isda. Dalon pa daw ni sa unahan sa Cagayan. So diri ra atong vlog mga kaigsuonan. At least kita lang pod ninyo ni nga update diri sa Ayos Kadlawon, alas kwatro pa sa buntag. Naagian nako. So wala damang panghitabo. Amping kita perminti, ampo gyud sa atong protection sa matag adlaw nga biyahe nato.
Ang Ginoo mo'y atong magbalantay, way makulang nato. So importante matag adlaw tawag tas Ginoo, mo claim ta siyang mga saad aron nga ang pulong sa Ginoo mo'y manalipod nato. Salamat ra pod nga way nangadamay. Isda ray nangamatay, patay na po ni daan. <laughs> So God bless po mga kaigsuonan. Bye bye.